So yun mga kakubo, balik na naman tayo. Matagal-tagal tayo nagpahinga. So ngayong araw, pag-uusapan natin itong ano, trellising net mga kakubo, nasa four hundred pesos to sa ano, sa Shopee. So yun natin nabili. Ano siya? eight feet by one hundred meters kakubo. Ah, medyo makapal na rin yung ano niya, yung thread niya, yung, yung nylon niya. So ito kakubo, ito na yung ginagamit natin ngayon pag setup ng ano, ng trellis ng ampalaya. Kasi mas mabilis to i-set up kakubo. Pakita ko sa inyo kung paano natin to i-set up ng ano, mabilisan lang. Parang ano, parang curtain style yung ano lang. Para tayong tayo nagkakabit ng kurtina. Ito kakubo. Ito kakubo, bago mo ito kakubo, huwag mo nang ano, gugupitin. Ito. Pag ginupit mo to, dapat ano, pagupit, pasukan agad natin ng ano, ng twine. Ito kakubo, ganyan lang. Ito yung twine natin. So dapat dito, wala kasi tayong twine ngayon eh. Ito lang yung meron ako ngayon available dito. Yung one ply na lang. So kahit sana ano, two ply or three ply. Kasi sa taas to eh. Pantali natin sa taas. So dapat medyo makapal to. Mas maganda sana kung at least two ply na ganito. So ito, one ply lang gamit natin. So ngayon kakubo, kaya pasok na agad natin to kakubo pagkagupit. Pasok na agad natin para hindi na sila magka, ano, magkabuhol-buhol. Saka isang anuhan na lang. Diretsuhan na lang pagka setup natin. Ngayon kakubo, dito sa taas. Saka yung isa dito sa baba. Tali muna natin, baka magulo. Isa dito sa baba. Itatali natin ito sa taas saka sa baba kakubo. Papakita ko sa inyo paano i-set up ng mabilisan lang. Ay, ayun, nakalimutan kong hawakan yung loob. Ito kakubo, dapat kasi kakubo pagkagupit nito, ay pasok mo agad yung ano, yung twine kung saan yung ano niya, tali niya. Para hindi na magkabuhol-buhol. Ayun kakubo. Ito, pasok natin itong isang twine. So yun na kakubo, ah. Tara, try natin, ipakita ko sa inyo paano natin ito set up. Ay, natanggal. Natanggal. Ah, gulo. Mahirap talaga ito ako pag nagulo eh. Yan, dapat din mo ito maano eh. Tali mo agad pagka gupit, tali agad dito. Ayan. Tali natin sa ano, sa taas saka sa baba.
Itong isa kakubo, natali agad natin dito sa baba kakubo para hindi na sa magulo. Malapit na. Malapit. Ito kakubo sa baba, tali natin. Tapos itong isa, itong isa kahit dito lang muna sa ano, di, di ganun kataas. Ikutin lang natin saan yung ano nito. Dito lang. Kahit dito lang muna. Alit yung isang dulo. Tapos itong twine, yan natin, isa, eh, ano natin, ilatag natin dito. Sa taas yung kakubo, ito naman isa, isa sa baba. So kahit yung sa baba, kahit mamaya na to, pwede rin isabay mo na rin ila-, ilatag doon. Ayan. Balik ito lang yung kakubo. Ito, yung hanapin mo lang yung pinakadulo nito. Pinakadulo niya, sabit natin dito sa ano, sa trellis natin, ah, sa, sa poste. Oh. Saan yung dulo nito? Yun lang. Ito. Ito kakubo, ganito lang. Sabit mo lang dito. Tapos hatakin mo na lang kakubo, ganyan, no. Hatakin na lang ito. Problema ito, umikot kasi ito eh. Bait sa baba. Yan. Hatakin mo lang ito kakubo. Ito yung sa baba kasi natin sumablay. Sumabit.
Ito lang kakubo, sabit mo dito. Ganyan lang sa kakubo. Hatakin mo lang ng ganyan. Bigyan mo ng konting space, yung ano, ng konting space tong twine. Ay yung ano, trellising net. Pag nag-set up ka na ito, kailangan medyo ano, medyo loose to kakubo, medyo mahaba dapat dito sa baba kasi may bitin ka dito pag ano. Ay, bitin to pag maiksi. Yung kakubo, dapat medyo loose to dito. Mahaba dapat yung ano niya. I-set up natin para makita nyo. Iangat natin to. Mataas. Mataas tong ano natin. Trellising net. Saka nagtatanim ako kakubo ano eh. Inuuna ko muna yung plat, tapos itatanim ko na yung ano, yung ampalaya natin bago bago ako mag-set up ng trellis. Hinuhuli ko tong set trellis kasi mabilis lang naman to. Yung iba kasi nauna muna yung trellis bago yung tanim. So ako kasi naghabol ako lagi ng ano, na, siyempre nahabol ko, mauna tayo mag, ma, ano, mas mabilis yung harvest natin. Pagtapos ng trellis, tapos na rin yung net natin. At tapos na rin yung tanim natin, paano na, pabunga na. Kaya yung iba, mapapansin nyo dito kakubo, mahaba na yan. Kakaset up ko lang din ng trellis niyan. Ng trellising net niyan kahapon lang. Kailangan kasi mabilisan dito dito eh. So ayun kakubo, naikabit natin sa taas. Ito, sabit ko muna to dito. Para makita nyo lang. Ganyan. Tapos dito ako po malapit. Wala tayong hagdan eh. Ito lang gamit natin dito, hollow block. Konting ano. Ito kakubo, ito, itatali, tatali ko to, ano. Iniikot ko lang, hindi ko siya tinatali, binubuhol. Iniikot lang. Mga kubo, ikot ko lang to dito. Atakin ko lang konti. Medyo maiksi siya. Dagdagan natin yung ano. Medyo maiksi dito eh. Kailangan habaan natin yung hindi na kailangan nakalusin to.
Niikot lang to kakubo. Kahit tatlong ikot lang, okay na yan. Ganyan kakubo. Ganun, ganun lang kabilis natin i-set up yung ano, trellising net. Ganyan lang. Kabilis sa setup. Hindi natin ano, hindi natin masyadong pinapadami yung trabaho kasi nga ano rin naman 'to eh, ilang ano, three months, four months tapos na rin naman 'to magamit eh. So kailangan ma-set up natin siya na mabilisan lang din. Ito nagkapalit eh. Ito dapat dito. Pakita ko lang. Yan. Tali sa baba kubo. Umikot. Umikot-ikot. May sumabit dito. Ito problema dito pag konting konting pagkakamali lang eh. Ayan. Sample lang to ako ah. Tali ko to dito. Ito ang net.